Hello ho mga kakulot! Ngayon ho, tayo ho ay magbubukas na rin mga gift ko na galing ho sa aking birthday. Pero bago ho yan, gusto ko ho munang magpasalamat. Una ho, salamat ho sa It's Showtime Family. Maraming maraming salamat ho sa pagbati niyo sa akin at salamat rin ho sa Showtime Online niyo at binigyan ho ako ng cake. Ayan ho. At syempre ho, salamat rin ho sa aking mama. Ay binilhan ho ako ng aking gustong camera eh. Are ho. Yan. Tapos ho, salamat rin ho kay Ate Batang. Ari ho ang bigay sa akin ni Ate Batang. Ay hindi ko ho alam na may regalo sa akin si Ate Batang dahil si Ate Batang ho ay nasa Batangas at ako ho ay nandini sa Maynila. Tapos ho, ari naman ho ay galing ho sa Hoday. Salamat ho sa Hoday family. May bigay ho sa aking cake. Ay pagkakakit naman ho eh, may mata pa. At salamat rin ho sa Purple Hearts. Ari ho ang mga binigay sa akin ng Purple Hearts. Teddy Bear, Purple Hearts na vitamins na favorite ko, at saka cake, at saka bulaklak. Maraming maraming salamat po, Purple Hearts, sa binigay niyo po sa akin. At ito po mga kakulot, ang pinaka-favorite ko na gift. Salamat ho sa aking ninong, kay Ninong James Uy. Ay binigyan ho ako ng dalawang box na blind box. Ngayon ho, magbubukas ho ako ng isa. Are ho, meron ho akong Hirono. Tapos meron rin ho akong tawag dito. Basta ho, ito ho yung dalawa ko. Magbubukas ho ako dito. Ay, buksan ko. Ito na lang. Yan ho. Ayan ho yung pang pwede hong makuha. Ano kaya yung gusto kong makuha? Ari ho yung gusto kong makuha or ito. Or ito. Tara na! Tara. Kami ho ay lumabas kanina ni Ninong James. Uy, kami ho ay kumain. Tapos ho, binilhan niya ho ako na rin. Hey, ayun na. Ano kaya sa tingin ko? Parang ayaw maano ka. Are ho, are ho yung blind box na gustong gusto namin ni Ate Batang. Nung pumunta ho kami ng Pop Mart. Ayan, tara. Ang hirap buksan. Ooh! <laughs> Bawal naman na makita yung card. Ayan.
Are ho, hindi ho ito masyadong trending, pero maganda ho yung mga laman nito. Hindi ho siya trending gaya ng mga Hirono, ng Labubu, pero maganda ho yung laman nito. Eee! Nakuha ko yung gusto ko! Hala, ang cute!
Sino siya?
Sino siya? Si Frankie from Auto Shop. Nag, nag-aano ng mga kotse. <laughs> Ang cute! Sige na ho mga kulot. Bye-bye ho! At maraming maraming salamat rin ho sa mga fans ko ho na bumati ng happy birthday. At salamat rin ho pala sa nagpictorial po sa akin ng birthday ko.